Magandang hapon, mga mosang. So, eto na yung request nyo. So, bawal nga talaga akong pumasok. Bawal talagang pumasok dun sa site. So, bawal dito pumasok. Nagpaalam na ako, nag-try ako, bawal talaga. So, ayan lang ang mapapakita ko sa inyo. So, halos lahat, sorry na, lahat po ng mga dulo may mga bubong na po yan. So, hindi lang po talaga nakakabit pa ang solar. So, hindi pa daw siya ngayon pwedeng ikabit kasi parang di pa ata kasi lahat tapos. So, wala pang sinabi kung kailan yan ikakabit. Pero halos lahat yan may mga pintura na. Dati 'di ba hindi pa, pero ngayon ayan may mga pintura na siya lahat. Tapos, yung doon sa pinaka main gate, sa main gate, yung block 1, block 2, yung mga malalapit sa main gate. So, buo na ha ang bahay. Mamaya pupuntahan natin. So, ito yung pinakadulo. Tingnan nyo na lang. So, yan o. Yan. So, ito yan o. Giniba nila yung pader. Inulit. Yan. Silipin natin. Mga mosang. Charan! So, ayan. So, gawa, kita nyo yan. So, ayan siya. May mga bubong na yan, nagawa na. Solar na lang dyan ang hindi nakakabit. Hindi ko alam ha kung anong block yan. So, wala pa kasing nakapanglagay. So, tsaka bawal pumasok. Silip-silip lang. Kaya hindi ako sure kung anong mga block and lot yan. Tas eto, yan, dyan. Wala pa mga pintura. So, ayan o, nakikita nyo. Wala pa. So, eto talaga yung pinakadulo niya. Pasilip ko sa inyo yung pinakadulo. So, ayan, buo na yan. May bubong na din. Pinakadulo. Ito yung... Ito ha, kasi ayan nyo. Ayan yung pinakabakod. So, ito yung dulo. So, yung mga nasa dulo. So, ito yung pinakadulo na bahay. Ito yung last. Ayan yung dulo. So, hindi na to ha, kasi ano na to, ibang subdivision na yan, ibang Pasinaya. Ayan. Ayan yung exist ha, nung dulo. Po yung dulo, ayan yung exist na lot. Ayan po yung pinakabakod. No? So, yan.